For today's video mga E R P, bagong buhay, bagong pag-asa. Andito na naman ako ngayon para sa panibagong hamon ng buhay. So for today's video mga E R P, ngayon meron tayong magandang uh, event ngayon. So ito nga pala, pagkababa namin ng mga gamit dyan, eh nag-aayos agad kami. So agaran namin isinet up yan kasi maaga ang simula ng event na yan mga E R P. So ito mga E R P, yan, ginawa na agad namin yung long table tsaka round table. Tapos dito naman sa may part na to mga E R P, naglalagay ngayon tayo dito ng seat cover. So yan mga E R P, kita nyo naman kung gaano tayo uh, kalupit sa ginagawa natin na to mga E R P. Bali ang nagpa-event nga pala nito mga E R P is Japoy. Japanese, may halong Pinoy. <laughs> At dito naman sa may kabilang banda, ang ginagawa dito ni Pareng Jerry, naglalagay din ng seat cover, habang dito naman si Kapitan Bino nag-aayos ng mga lobo. At ito naman ang iba naming ginagawa ng mga kasamahan ko. So ito nakasetup na. Then mga E R P, dito naman ay magkakape na tayo dahil syempre agang-aga na mga E R P, makamakasikmura tayo ng mga E R P talaga, hindi ba? So ayan mga E R P, lima kami dyan. At dito naman mga E R P, yan, matatapos na nga pala yan. So unti na lang ang gagawin namin dyan. Bali yung iba na lang palang mga upuan dyan, lalagyan na lang namin ng seat cover. Tapos dito sa may unahan, eh, lalagyan na lang ng mga konting uh, abubot na lang. So maunti na lang yan mga E R P, matatapos na rin yan. So yan, konting lobo na lang, saka mga upuan na kulang, lalagyan ng seat cover. Tapos ito naman sa may part na to mga E R P, sa may bandang labas, maglalagay tayo dito ng tela. Bali nasa labas yan mga E R P. Bali ang bilang nga pala ng mga empleyado na pupunta is mga nasa one hundred fifty tao ang pupunta. So ito mga E R P, yan, kita nyo naman yung mga finished product natin mga E R P, no? So napakaganda, may mga centerpiece na yan, tas konting ayos na lang mga E R P. Goods na yan mga E R P. Bali hintay na lang tayo ng mga uh, tao dyan mga E R P. At dito naman mga E R P, yan, pagkatapos natin mag-setup ng mga upuan, mga lamesa, tamang bihis na tayo dito mga E R P. So yan, kaya kailangan magdesente tayo dito mga E R P. Let's go. So yan mga E R P, pagkatapos ko magbihis, no, yan, pupunta na ngayon tayo sa may loob at papasok na tayo kasi nagpupunta na daw yung mga bisita, nagdadatingan na, unti-unti na dumadami. So dito naman mga E R P, ito nga pala yung mga kakanin nila. Ang sarap nun mga E R P, oh. Yan, mga sapin-sapin, malagkit, juicy. Ubusan to mamaya mga E R P. Let's go. At ito na nga ang mga bisita mga E R P. Kita nyo naman napakadami ng mga E R P. Oh. Yan. So yan nga pala Kapitan Bino. At ito nga pala ang mga Japanese na nagpa-event nito mga E R P. So ayan. Bali uuwi na nga pala yung uh, pinaka-president nila dyan. Babalik na sa Japan kasi mag-open daw ata ng panibagong kumpanya nila. Kaya babalik siya dyan. Bago nga pala magsimula ang program mga E R P, meron sila dito mga konting palaro. So yan, nakakatuwa yan mga E R P.
At dito naman mga erp yan, so ito nga pala yung mga pagkain nila mga erp. Meron sila dito ng lechon, spaghetti, yan, yung meron sila dito mga puto. Meron sila dito nga seafood crab, yan, meron silang ganyan. Tapos dito naman mga erp, meron din dito, ayan, di ko alam kung anong tawag dyan, igado ata yan. Tapos dito naman mga erp, meron sila dito nga cordon bleu. So ayan mga erp, ito nga pala yung mga kasama ko mga erp yan, nakaset na kami dyan mga erp. At dito naman mga erp yan, nagpapaumpisa na kami magpakain dyan. So pinapapila nga pala namin sila dyan para hindi sila magkagulo mga erp. Nakita nyo, napakadami na mga erp, one hundred fifty packs yan mga erp. Let's go. Pagkatapos nga pala namin magpakain mga erp, syempre di tayo papahuli, tayo naman ngayon ang kakain. So yan, napakasarap ng kain natin dyan mga erp. Natikman ko nga pala yung ano dyan, lechon, ang sarap. Kung umabot ka nga pala hanggang sa video na to mga erp, pwede bang mag-like and follow ka na rin sa akin page para updated ka sa mga ilalabas ko ng mga video. Let's go. At dito naman sa part na video na to mga erp, yan, nakaligpit na yung mga gamit namin. Bali, iniintay na lang namin yung truck. So pauwi na kami. Bye-bye!